Hello mga be! Hello mga be! For today's vlog, samahan niyo naman kami bumalik ulit doon sa simbahan. Second day na nga na activities namin sa simbahan.
Bahay!
And today, nakaschedule kami for Pre-Cana Seminar. Sobrang init nga mga be, pero ang outfit ko, eh tingnan niyo naman, eh kala mo nasa Baguio. Ay! Alam niyo ba mga be, na nine to six p m kami dito? Oo, maghapon kami dito sa simbahan for the seminar for the whole day. Sa first floor pa lang ay may nakalagay na kung saan nga ba ang Pre-Cana Seminar Room.
Day!
So, dali-dali kaming bumaba sa basement. Pero, nakita namin dito ni Mau ay parang iba na ang napuntahan namin.
Sa Men!
Sa area neto mga be, eh, hindi namin alam kung saan nga ba dito ang Pre-Cana room. Kasi nga ang nakikita namin dito eh, libingan ng mga abo, nang ang tawag dun mga be, basta kayo nang bahala.
Lawak
Pala ng ibaba ng Saint Peter, no? Kaya eto si Kuya, buti na lang nakita namin at nagtanong kami, ang sabi niya dun daw sa pulang pintuan.
Kala nga namin.
Namin, eh, maliligaw ulit kami dahil pagliko namin, eh, gate na palabas yung nakita namin. Buti na lang etong pulang pintuan, eh, bumungad na sa amin. Na nga kami pumasok mga be dahil late na kami at tumpak.
Agad-agad.
Pagpasok namin, eh, nag-start na sila.
Wala.
Nga na naman kaming idea kung ano nga ba itong Pre-Cana Seminar. Dating nga namin dito, eh nakaredy na yung form na sasagutan namin.
R. Siyempre, sinabi.
Sabi naman sa amin kung ano ba yung tatalakayan o ano ba yung purpose ng Pre-Cana Seminar na to. Hindi ko na nga iisa-isahin kung ano nga ba ang kahalagahan ng Pre-Cana na to.
Oh.
Pero ang tumatak lang sa amin is, ano nga ba ang kahalagahan ng pagpapakasal? Sabi nga nila, eh, dati daw eh two days daw tong Pre-Cana Seminar.
Sal.
Pero ngayon, pinaikli na nila, ginawa na lang nilang one day, which is yung nine A M to six P M.
For the
Activity nga tayo mga be. So maghawak kami ng kamay. Eh, sweet, sweet yarn.
Tungkol sa pera. Pag tayo kasal na, dapat pagsumikapang mamuhay. Letter B sa akin.
Akin din, B. Tama tayo. Parehas tayo. So, it's break time na. Talagang nine A M to six P M nga talaga yung Pre-Cana na to. Matagal daw talaga to. At syempre, break time na. So, dito na nga lang kami kumain sa seven eleven. Alam nyo ba mga best, standing ovation kami dyan habang kumakain. Nga kami nag-Jollibee or nag-McDo or kahit saang restaurant dyan kasi nga limited lang yung oras na binigay sa amin.
Kaya ang
Sabi namin, dito na lang kami sa seven eleven. Mas malapit pa. At syempre, mura rin. Bawi na lang kami pagkatapos ng seminar.
for the
Tayo nga kami habang kumakain at hanggang matapos ang pagkain namin, hindi kami nakaupo. Paano nga naman kasi mga be, ang daming nakatambay na estudyante dito sa tapat ng seven eleven. Kaya after namin kumain, eh bumalik na ulit kami dun sa room namin. Mahaba-habang discussion na naman to mga be. After eight hours, natapos na rin ang aming Pre-Cana Seminar. At alam nyo ba mga be, bigayan na ng certificate. So kami ang unang-unang tinawag ni Mau at nagulat pa kami noon dahil inaantok na kami and wala antok namin dahil kami ang unang tinawag. Eto na nga ang aming certificate. Isa nga ito sa mga requirements para makakuha kami ng marriage license. Yun lamang po. Salamat sa panonood!